Hello hello mga kabes. Biyernes na naman. Ano na naman kaya ang ulam? Kailangan pa bang i-memorize yan? For today's ulam, nakachamba ako ng fresh saluyot at frozen na labong galing pa ng Vietnam. twenty-five minutes ko itong pinakuluan. Pagkatapos muli kong hinugasan. Ang pansahog na bangus. Mas masarap sana pag inihaw. Ang siste tinamad dahil isa lang naman. Sa tatlong tasang mainit na tubig, sinabuyan ko lang ito ng bagoong. Sabay isinunod ko ang bawang at sibuyas pati na ang pritong isda, na siyang magbibigay ng masarap na lasa. Pakukuluan ko lang ito ng bahagya, bago hahanguin ko din ang isa mamaya. Nang mahango ko ang ulo ng bangus, inilagay ko naman ang labong. Iluluto pa natin to siguro ng another twenty-five minutes. Naalala ko noong bata pa kami, para lang kumain kami ng labong. Ang tawag na lola ko dito ay pansit ng baryo. Kaya nauto naman niya kami. Haha. This time malambot na siya. Gaya ng dati, tikman nang malaman kung saan siya nagkulang. Sa kalahating kutsaritang asin, napuna ng pagkukulang niya. Nung okay na ang lasa, saluyot galing ng Vietnam inilagay ko na. Fresh na fresh pa yan, diba? Takpan ko muna at hayaang malanta. Haluin at patuloy lamang itong lutuin, hanggat maluto ang saluyot. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-subscribe, at pakipindot na din ang bell button para updated kayo sa mga susunod pang mga video. At heto na ang ating masarap na dinengdeng na labong at saluyot. Alam nyo ba, na isa itong paboritong ulam ng dating President Fidel V. Ramos? Request niya ito nung may catering kami sa John Hay. Yun lang. Thank you for watching.